Sako namin yan ah, kasi parang nasa ano ay lang tayo eh. May kilto eh. Ha? May kilto eh, yun. Eh. Alam mo palang litik ka eh. Sige. Eh, kasi ganyan oh. Tapos na yung ano, kapag sa isa, pa na sila, na sila nag-umpisa. Eh, bakit yan? Ang Kapag sa talante, nakatapos pa lang maglingin. Eh, nasa taas. Huwag mo muna, eh, yun okay. na lang nasa ilalim muna. Lali. Yan, oo. <laughs> yan. Pag hinanap nila, eh. nandiyan lang naman sa sako, sinako lang namin kasi... <coughs>

Nakita ko suksok niya. Ayan natin. Yan. Oh, itampo nga. Ayan. Yeah. Hmm. Pag nina, napo. Oh, Andiyan lang naman sa sako. <laughs>